Ito, next po.
Ay, good morning po.
Hello. Good morning.
<laughs> Yung hips ko po, bale nagpapa-check up po kasi ako sa P G A.
Good morning po. Vertebral body.
Eh, dito po, ewan.
Nagdidikit na. <clears throat> Yun ang sabi sa inyo ng doktor. Tagilid na kasi yung lakad nyo eh. Pansin nyo?
Hmm.
Parang, ha?
Oo, oo, napapansin ko tagilid na ako.
Nakaganon na oh.
Oo.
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 Kailan pa ba nag nangyari yan, ma'am?
Nung August ko lang naramdaman 'to eh, last year.
August, September, October, November, December, January, February,
Seven
Mm, March.
March na ngayon, di ba? Ngayon, hindi nyo nadala yung files nyo. Pero base sa doktor, anong sabi sa inyo?
Yun nga po yung mga x-ray sa akin, iba-ibang posisyon kasi yung ginawa ng doktor.
Tama naman. Okay, para makita.
Yun nga po yung dito, ano, parang nagdidikit na yung
Hmm. Walang sinabing may compression fracture kayo.
wala naman. Basta yun lang yung nagdidikit yung
Nagdidikit. Okay, normal yun.
opo.
Kumbaga, yun talaga ang tinatawag na discompression. Ngayon, dahil wala kayong files, ah, nag-therapy na kayo.
Tinira na four times.
Nag-therapy na kayo. Okay, sige. Ngayon, isa pa. Ano yung nararamdaman nyo? Nagra-radiate ba yan?
Masakit po <laughs> yung uupo ako matagal, ang sakit, parang aakyat dito.
Masakit talaga. Masakit na. Okay.
Pagtatayo naman,
Pero bago nyo naramdaman yan, ano yung huli nyong ginawa? Last na yan na tanong.
wala, nagpa-check up po ako kasi ano,
Hindi nga bago kayo nagpa... Hindi kayo magpapa-check up kung walang masakit eh.
ah, yun nga, ginawa.
Bakit kayo nagpa...
Ah, naglaba po ako marami, tapos sampay, marami sampayan, yung gano'n.
Okay, good. Tapos na. Okay, usog ka rito. Ang mahalaga, malaman natin yung punot dulo. Kasi kung nadisgrasya kayo sa motor, hindi ko kayo kakaratihin. Kung nadisgrasya kayo kung saan saan, nalaglag kayo. Pero kung naglaba lang kayo, naipit lang yan. Ibig sabihin, safe kayo sa mga fracture. Kasi hindi ko kayo kakaratihin pag naram, nalaman kong, hindi, na ano po kasi kami, nabangga kami ng ganito eh.
Oo, may
Tapos wala kayong dalang files, bababalikin ko kayo. Pero base dyan sa'yo,
Naglaba po marami.
naiipit lang yan. Sige, relax ka lang. Tayo. Ibigay mo muna yung... Ibigay mo muna isa. Laglag mo na yung ulo mo sa akin. Okay, higang patagilid. Higang patagilid.
Dito po.
Opo. Sige.
Ang masakit po yung kanan. Okay.
Ako nang bahala.
Okey lang basta hintayin mo lang, okey lang.
Yan. Basta, ito lang po ang position niya. Sige. Ganyan lang, ganyan lang. Relax lang. Relax lang. Kabilang side.
Yan. Okay, relax lang. Huwag lalabanan na. Ihaya. Relax lang. Straight nyo lang to. Straight nyo lang. Ito, straight nyo lang. Okay, relax lang. Huwag mo lalabanan. Relax mo lang. Sige. Isa pa. Sige, relax lang. Okay, tapa. Mamaya may pain pa yan, pero mas ano mo na. Tapos mga ilang araw. Ay. Sige. Thank you, thank you. Ma- minsan mag-meeting tayo. Okay lang kayo dyan, ma'am?
Opo.
Oh, bahala ka. Baka hindi na kayo nakakahinga dyan, ha?
Masarap na.
<laughs> Ang sarap. <laughs> Sige, dyan lang kayo. Kanan ang napuruan sa inyo, di ba? Ano yun eh? Sige, sige. Yaya. Pre, pan-traction daw yung puti.
Sige po, pag medyo itaas niyo po yung balakang niyo. Okay po. Straight niyo po.
Mamaya, pagkatapos ng traction, tignan nyo kung ano yung magiging ano. Tignan nyo yung magiging changes. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang. Masakit po talaga yung ganyan. Alam nyo kung bakit? Siyempre, nakaipit siya eh. Meron talaga yung tinatawag na pinchment sa nerve. Kaya pag gumaganon kayo, ah, ang sakit, ang sakit, ang sakit.
Oo nga.
Kaya, ang gagawin nyo ngayon yan, kaya mapapansin nyo, tagilid na kayo eh. Sinusundan nyo para hindi kayo masaktan. Ginaganyan nyo para hindi kayo masaktan. Kasi pag pinilit nyo ituwid, ouch!
Sakit.
Sakit. Kaya, pero yung ginagawa natin, yun ang tinatanggal natin. Tinatanggal natin yung pagkaipit. Pag natanggal ko yun, mamaya makakabiling-biling na kayo. Sige nga, tagilid ka nga rito. Sakit?
Me masakit po hindi.
Hindi. Sakit. Wait.
Tapos, pag na-adjust kayo, magantay lang kayo ng three to four days. Kasi hindi yan parang, <laughs> parang lobo, zero zero kagad pag pinutok. Hindi. Meron pa kasi, ilang buwan na kasi to eh. One more. Last na to. Ihaya ka ulit. Hmm. Yan, straight. Pag nakaganyan ka, may namamanid, may masakit. Wala. Very good. O, sige, kabilang side. Ayan, pag nakaganyan.
Wala rin.
Wala. Okay, sige, upo na. Tukod yung siko. Ayan, tukod yung siko. Sa siko kayo kumuha ng ano. Ayan.
Talaga.
Sige, upo ng maayos. Upo ng maayos. Ayan.
Masakit.
Masakit po pag nakaupo. Tihaya ka ulit. Higa ka ulit.
Masakit.
Pero pag nakalatag, hindi. Yan, sakit? Hindi. Huwag niyo angat yung ulo niyo ha. Masakit.
Hindi po.
Yan.
Hindi.
Yan. Okay. Ang nangyayari sa inyo, ma'am, ang nangyayari sa inyo, ma'am. You.
Yung sakit niya kasi nasa loob parang hapdi na hindi mo maintindihan.
Yes, wait. Yung nangyayari sa inyo, pag nakalatag ng ganyan, wala. Pag nakaupo, nadadagdagan yung bigat, nakokompress. Napipirat na siya.
Umaakyat sa taas.
Napipirat na siya. Maaring yung files nyo, ma'am, dalihin nyo, ha.
Di kasi
Baka nga yung, yung sinasabi, nagdidikit na. Sabi sa inyo ng doktor, ganon. So, kailangan nyo pong bumili ng ano.
meron po ako yung lumbar support.
Meron kayo? Dinala nyo?
Hindi.
Hindi.
Malaking bagay kasi yun. Medyo malaking babae kayo eh. Medyo mabigat. So, pagka na kailangan may grip kayo, tutulak kasi ito eh.
Da, dapat dapat bandang puwitan.
Tutulak to. Yes!
Hindi sa baywang.
Tutulak to rito.
Baywang nilagay eh.
Bewang lang kasi yung nabili ko. Kailangan hanggang puwet ko.
Tutulak tong pag ganyan.
Oo.
Yan ang ano yan, para umangat to. Kasi once, nakadisenyo kasi pag ganyan, nakalundo yung sexy tayo eh, nakalundo yan. O, tignan nyo, lateral view. Nakalundo talaga ng pag ganun yan. Ngayon, kaya pag ako nagkabit niyan, kalahati sa puwet, kalahati sa balakang. Okay, para umangat ng ganun.
Subukan natin kung mababago. Sige, ganyan, ganyan ka lang. Subukan natin kung mababago pa natin. Tama naman yung sinabi ng doktor, nagdidikit. Yun talaga eh, pag mabigat tayo, pag nako-compress, magdidikit. Pero kailangan natin maiwas yung tinatawag nating capsule joint tsaka facet joint para kahit papaano maging bearable siya. Tapos ma'am, ikabit nyo yun. Okay? Ikabit nyo yun pansamantala kasi wala, may, may kalakihan kayo. Sige nga, tukod mo yung siko mo, tukod mo yung siko. Tukod mo yung kamay mo rin, tukod mo yung siko mo tsaka kamay mo. Yan. Sige. Sige po kayo. Ayan, nagbago.
Nabawasan naman po.
Thank you, Lord.
<laughs> Nabawasan.
Thank you, Lord. Okay. Ma'am, kasi ma'am, hindi po kagad mawawala yung pain. Mararamdaman nyo lang na nagbago. Pero nandyan pa rin yung sugat kasi hindi po rito pa bumalik sa ano. Hindi, kailangan lang mabawasan yung pain. Tapos magantay kayo ng mga ilang araw. Huwag muna kayo maglalakad, magpahinga muna kayo. Maglagay kayo ng brace. Kasi yan, kita nyo, galing na kayo sa ospital, nagpa-therapy na rin kayo, hindi rin madali. Ito, ginagawa natin ang paraan. Ini-explain ko sa inyo kung paano yung maghihilom. Umislant lang muna kayo, hayaan nyo lang muna. Tapos, yung mga nireseta sa inyong gamot, sige lang. Basta nireseta sa inyo, i-take nyo. Okay? Makakatulong yun. Sa tulong ko, sa tulong nila, magbabago yung pakiramdam nyo. Okay? Tapos, madalas nyo lang pa, kahit hindi kayo marunong mag-massage, ganyan-ganyan nyo lang. Bumili lang kayo ng pau, ganyan-ganyan nyo lang.
Pwede po ba yung ano, yung electric na yung pang pangganto?
Hindi na. Hindi na. Hindi, hindi naman kayo marunong mag-ano nun eh.
Meron kami.
Hindi, ma'am, therapist po kayo? Hindi. Pag hindi kayo marunong kasi baka sumusobra. Baka akala nyo, nakikiliti kayo, ang sarap kasi ginaganon. Pero pagtapos nyo, anong pakiramdam? Lumpo.
Wala po, ganun ay
Kasi hindi kayo marunong. May tamang, may tamang patama lang yun. May tamang ano, kami lang nakakaalam nun. Kaya nga, ang tinuturo ko sa inyo, haplusin nyo na lang pagmamahal ng sarili nyo. Tapos, ikabit nyo po yun. Ha?
Bandang baywang.
Sa baywang kasi, sinabi na sa inyo ng doktor, nagdidikit na yun sa may ano mo.
isang puwet.
Eh, hindi ko makita, wala kayong dalang files, iniwan nyo. So, kailangan natin ng ano, kailangan nyo muna sundin yung sinasabi ko. Pahinga-pahinga lang muna kayo sa bahay, iwasan nyo muna maglalakad ng, hayaan nyo muna naka, parang bed rest muna kayo. Base kasi sa nararamdaman nyo, na, na-assessment ko sa inyo. Tsaka tagilid na rin kayo eh. Ngayon, nabago yung posisyon, kahit papaano guminhawa kayo. Hayaan nyo muna maghilom yung mga impingement, impingement sa nerve. Meron tayong tinatawag na multi-level.
Ilan yung napipirat? Hindi natin alam kasi wala kayong dala eh. Okay, pero yun nga, kahit paano, magpahinga muna kayo. Tapos pag uh, sasandal kayo sa ano, lagyan nyo muna ng ano. Kumbaga, kumomportable muna kayo. Umislant kayo. Okay? Sige. Tayo nga kayo. Lakad kayo.
Ano?
Oh. Parang diretso kayo ah. Ha? <laughs> Oo nga.
Hindi nga. Eh, lumakad ka pa.
Lakad kayo.
Oo, medyo anuhin mo yung hakbang.
Kanina kasi dahan-dahan ako.
Oo.
Oh, ma'am. Ma'am, sundin niyo muna ako, magpahinga muna kayo. Tapos sa tulong ng mga medicine na inireseta sa inyo, sa tulong ko. Okay? Tapos, three to four days, mas giginhawa pa yan. Ngayon, pag nanatili yung ganun, balik kayo rito ng Tuesday ulit. Yun ang interval niyan. Pero kung wala na, wag na kayong bumalik. Okay? Tapos ikabit nyo lang po muna. Tapos pahinga-pahinga lang muna kayo. Huwag muna kayo maglaba, ha? Sige, thank you.
Ay.
Thank you, thank you.
Salamat.
Sa
Next.